Ah, eto report ni Raymond Dadpaas, uh, respeto sa konstitusyon. Nagkakaisang pahayag ng mga senador na bumoto para i-archive ang impeachment case laban kay V P Sara Duterte Carpio. R S number twenty-eight, Raymond Dadpaas, please come in. Raymond.
Mayor at uh, Elaine, kung uh, pakikinggan ang uh, naging pahayag ng labing siyam na senador na bumoto para mailagay sa archive ng Senado ang uh, impeachment case ni Vice President Sara Duterte ay uh, narapat lang daw na sumunod lahat sa Korte Suprema. Ito yung uh, desisyon ng Korte Suprema na idineklarang unconstitutional yung articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Matatanda na sa boto kagabi, labing siyam yung pumabor doon sa motion na i-archive ito, apat yung tumutol at nag-abstain si Senador Panfilo Ping Lacson. Sabi ni uh, Senador Juan Miguel Zubiri, malinaw ang uh, kanyang paniniwala nung simula pa lamang na dapat pakinggan ang uh, reklamo at bigyan ng pagkakataon na sumagot yung isinasakdal. Ngunit nagdesisyon ng Korte Suprema na ito ay unconstitutional, kaya dapat lamang na manaig yung tinatawag na constitutional order. Ganun pa man, nakahanda daw si Zubiri na magamit uli yung kanyang robe kung sakasakali na pagdating ng Pebrero twenty twenty-six ay meron muling impeachment complaint na ihahain laban sa pangalawang Pangulo. Sabi naman ni Senator Loren Legarda, malinaw yung kautusan ng Korte Suprema na immediately executory. Ang pagrespeto sa desisyon ng Korte Suprema ay para sa constitutional order. Ang uh, ngunit ang sabi nga ni Senator Legarda ay kahit na na-archive yung uh, naturang complaint ay bukas pa rin ito na ito'y mapag-usapan muli. Depende na sa magiging desisyon ng Korte Suprema sa motion for reconsideration na inihain ng Kamara de Representantes. Sabi naman ni Senador J B Ejercito, kailangan ng respeto sa desisyon ng Korte Suprema para umila, umiral yung law and order, lalo na at ang Korte Suprema ay co-equal branch of government ng Senado. Paliwanag naman ng magkapatid na Senador Erwin at Raffy Tulfo, walang jurisdiction ng Senado bilang impeachment court sa impeachment complaint base sa naging desisyon ng Korte Suprema.
Hmm.
Ngunit sabi ni Senador Erwin, hindi daw ito pagliligtas kay Vice President Sara dahil may lehitimong impeachment. Ngunit uh, dahil sabi niya ay nakahanda itong suportahan ang anumang impeachment complaint na lehitimo at dumaan sa tamang proseso. Sabi naman ni Senador Lito Lapid, si Supremo, ay mataas daw yung kanyang
Ayan. Anong sabi ni Supremo, ni Senator Lito Lito Lapid Lapid?
Ay mataas daw yung kanyang respeto sa Korte Suprema, kaya dapat lamang na ito ay sundin.
Mm.
Ang sabi ni Lapid, yung pag-archive ay hindi nangangahulugan na, pinang, na pinawalang sala na si Vice President Sara Duterte, kundi ito ay isinantabi lamang. Pakinggan natin yung kanyang explanation of vote.
Uh, Rinirespeto ko po at ginagalang ko ang kataas-taasan hukuman. Ang boto ko po ay yes. Salamat po.
Iyon, si uh, Supremo.
Mm.
Mhm.
Eh, uh, si uh, yan ay uh, paliwanag ni uh, Supremo. Eh si Bad Boy, ayan.
Mhm.
<laughs>
<laughs> Ano nga ba yung paliwanag, Senator Robin?
Anong sinabi ni Senator Robin Hood uh, Bad Boy Padilla?
Hmm.
Masaya na malungkot.
Aba, bakit?
Bakit?
Eh, uh, masaya siya dahil nakikita niya na pumapabor sa kanilang panig yung botohan.
Mm-mm.
Pero malungkot siya dahil ang gusto niya ay dismissal, hindi yung
Mhm.
Mm.
archive-archive na yan.
Ah, ah, ah.
Dahil uh, kumbaga kasi pag uh, uh, dismissal,
Hmm.
Mm-mm.
eh talagang wala na talaga, as in tuldok.
Wala na, wala na. Mm.
Aha.
Mm.
Itong kasing archive daw, eh, uh, yun nga, binanggit ni Attorney tuloy, uh, Senador Alan Peter Cayetano,
Pwede bang, pwede bang buhayin?
Mhm.
Ah, ah.
na kahalintulad dito ni Lazarus
Mm-mm. Pwede mabuhay.
Mhm.
na kung mabibigyan pa nagkakataon, pwedeng mabuhay uh, muli yung
Mm-mm.
Mhm.
impeachment complaint. Pero siyempre, uh, napakadepende daw doon sa desisyon ng Korte Suprema na ang sabi naman ni uh, uh, Senator Rodante Marcoleta, yung original na proponent, ay uh, yung motion to dismiss ay uh, ano, uh, napakahirap daw dahil unang-una, unanimous yung naging desisyon ng Korte Suprema. At uh, siyempre sa panig naman ng minorya, sabi naman ni Senador o uh, Senate Minority Leader Tito Sotto, ay sana ay tama ang naging desisyon ng kanilang kasamahang mga senador, uh, uh, mayor.
Ayan.
Samantala, ay idagdag ko rin lang uh, dahil kagabi ay yung inabot ko lang na may mga yung report sa amin kahapon ay may pinalabas galing sa Senate plenary uh, nung habang nagkakaroon ng
Hmm.
Ay, yung mga,
uh, debate.
Yung
yung pumapalakpak.
Pero ngayong umaga ay nakit, naglabas ng statement yung uh, Akbayan Party List. Nag-walk out daw pala sila. Uh, nag-walk out kaya nakarating kay Senator Jinggoy na siya yung presiding officer, nakita niya yung ingay, kaya inutusan niya yung Office of the Sergeant at Arms na palabasin kung sino man yung mga nag-iingay.
Mm. Mm. Mm.
Ayun, yung palang grupong ito ng Akbayan sa pangunguna ng kanilang presidente na si uh, um, Rafaela David at uh, yung co-convener ng Tindig Pilipinas na si Kiko Aquino Dee. Ito yung pamangkin ni dating uh, Pangulong uh, Noynoy Aquino.
Mm.
Pa, ito ay kasabay nung habang nagpapaliwanag ng boto si Senador Imee Marcos, yun yung isinabay nila na kanilang uh, pag-walk out at kita doon sa video na kanilang inilabas sa uh, itong uh, pag uh, uh, pag thumbs down.
Naka-thumbs down. Mhm.
Then dahil nag-iingay nga ay napilitan yung usaan na palabasin sila mula sa Senate plenary.
Mm.
Okay nga Rod. Uh, so uh, paano yan, uh, Raymond, ha? Uh, outstanding ang performance ng uh, Senator uh, Marcoleta, ha? Siya namang susunod na Senate President. <laughs> Ayan, uh, ay, ganun ba?
<laughs> Eh, uh, depende kung siya ay babasbasan ng mga nung taga-Ilog Pasig.
<laughs> Ayan. Uh, in fairness, bilib tayo kay uh, Senator
Uh, eh,
Senator Marcoleta, mm.
Marcoleta. Ayan. Uh, galing, ayan.
Galing.
Uh, cool na cool.
at saka ano, maliban, uh, uh, in, in fairness din naman, Mayor, pagpakinggan mo yung uh, paliwanag ni Senador uh, o Senate President Chiz Escudero,
Mm.
Mm.
ay maganda yung pagkakalatag din ng kanyang uh, mga lahat ng mga kritiko na kanilang tinanggap ay kanyang sinagot doon sa medyo mahaba-habang kanyang uh, paliwanag uh, kung bakit uh, dapat lang na bumoto pabor doon sa motion to archive.
Mm.
Eh, yung motion to archive at saka motion to dismiss, Mayor, eh, pinagtalunan pang ng uh, matagal kahapon
Oo nga.
Mm.
dahil nga uh, as a legislative body daw, wala daw motion to dismiss.
Mm.
Uh, sabi nila Senador Ping Lacson at Senador Tito Sotto, yung motion to dismiss naroon sa impeachment court, pero dito sa legislative body wala.
Oo nga. <laughs> Di ba? Nasa
Hmm.
hindi yung korte. <laughs> Ayan.
Mhm, mhm.
Hindi impeachment court. Dapat daw sa defense yun.
Uh,
Ayan, ang nagmo-motion to dismiss. Uh,
ayun, yun, yun, nandun, pero nandun nga sa impeachment court at hindi dito sa Senado as a legislative body.
mm-mm.
Kaya yun, na uh, merong narinig natin na uh, uh, motion to table ba? Sabi ko, may problem palang ganun.
<laughs> Eh, sabi ko, al- alam ko tinetable sa Rumbanggi.
Uh, di, sabi na nga dito.
Ayan, nasa <laughs> sa Alibangbang. <laughs> Di ba, Kuyang Ador Arevalo?
Ibang iba ibang ibang table naman kasi yun.
Ayan.
<laughs>
<laughs> Sabi, ang biring professor ko sa parliamentary procedure sa Polsci one one two, hindi tinuro yung motion to table.
Oh, hindi tinuro yung motion motion to table.
Ah. Ayan.
<laughs>
<laughs>
Eh, <laughs> ayun na.
mm.
Kaya nagkakatuwaan din kami dito nung narinig namin yung motion ni...
Mm.
Pero siyempre, alam naman natin na itong si Senate uh, Minority Leader uh, Tito Sete, uh, Tito Sotto ay uh, dating majority leader, kaya kabisado niya yung parliamentary uh, procedure at rules.
Mm. Aba, magaling. Uh, mag- magaling sa ex- expert niya sa parliamentary procedure kasi naging uh, vice mayor din ng Quezon City. Ang tagal niya. Na.
Mhm.
Eh, alam mo na ma, uh, vice uh, mayor eh, ng uh, presiding officer sa Sanggunian. Pag mga sesyon, mga ganyan.
Oo, eh.
Uh, uh, tapos naging ilang...
Kaya, kaya ngayon, kaya naunang uh, napagbotohan yung kanyang motion dahil yung motion, motion to table daw, kumbaga sa hierarchy, mas mataas kaysa doon sa motion to dismiss.
Uh, mm, mm,
Ganun pala, may mga ganun din palang uh, uh, procedure.
mm. Ah, talaga ha? May level-level pala yan.
Hmm, mm.
Oo.
Oo, kumbaga kahit na ikaw ang nauna, kung mas mahina yung sayo, eh huli ka.
Mm. Mm.
Kaya yung uh, motion to dismiss na originally ay iprinopose ni Senator Dante Marcoleta na inamyendahan ni Senator Joel Villanueva to motion to archive, ay uh, ayun, uh, Kaya do, yun yung pumangalawa na kanilang uh, napagdesisyonan.
Mm. Ah. Ah. Mm. Mm.
Inuna, yung motion to table ni uh, Senador o Senate Minority Leader uh, Tito Sotto the third, Mayor Elaine.
Mm-hmm. Mm-hmm. Kaya habang uh, nanonood ako kahapon, nakikinig eh, napag-google ka agad ako eh.
Mm. <laughs>
<laughs> Oo.
<laughs> Okay. Uh, mm. So ano ngayon ang uh, mangyayari?
Medyo
So wait and see, hintayin ang magiging uh, rule ng Supreme Court uh, sa motion for reconsideration.
yun yung pinakahihintay at uh, nila at uh, ngayong umaga meron naman kaming uh, scheduled uh, news conference eh, o kapihan kami dito kay uh, Senador Imee Marcos na doon sa kanyang explanation of vote kagabi ay uh, talagang hindi niya itinatagong gigil na gigil doon sa kanyang uh, pinsan na si House Speaker Martin uh, Romualdez dahil ilang beses niya itong tinawag na bonjing doon sa kanyang explanation of vote ni Senador uh, Imee uh,
Mm. Bon, di ko
Grabe.
Marcos uh, Mayor Philip.
may may sabi siyang bonjing, di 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 ko oh, di ko na inabutan yun, inantok na ako.
May si hindi namin na hindi namin napanood yun Lakay Raymond, oo, hindi ko na natulog na kami.
<laughs> B mm.
Ay, meron, meron na meron mag maganda yung kwan, yung yung uh, pinag-usapan dito kahapon na kumbaga sana man lang eh <laughs> doon sa kanyang uh, speech eh, pinaliwanag muna yung uh, premise on sa on, on law uh, bago niya banatan yung kanyang pinsan dahil pagsimula pa lang eh
Mm.
Hmm.
uh, banat agad kay speaker na isang bonjing na uh, yan yung mga paliwanag niya, yung bonjing daw na desisyon yung ginawa ng <laughs> Kamara de Representantes. At doon sa dulo ang sabi niya, baka uh, gusto niyo palitan na lang yung ang inyong speaker.
Mm.
Ayan, yun ang kanyang sa dulong-dulo ng kanyang speech sa Kamara de uh, may, na, nagpapatungkol sa mga congressmen na muling nagpaupo kay House Speaker Ferdinand Martin Romualdez.
Mm-hmm. Okay nga, Rod.
Mula sa, Sena- sa Senado na ngayon ay uh, medyo kalmado na nga dahil nga kahapon mahigit anim na oras, Mayor, tinignan ko yung nung, uh, yung orasan ko ay six hours and twenty-one minutes.
Mm-hmm. Ay, oo. Tagal. Mm.
Doon sa akin na, ewan ko yung iba kung ganun din ang pagkakabilang uh, dahil nag-start ng uh, three past three o'clock.
Mm-hmm. Aha.
Uh, pero kahit sabihin mong sarado sa anim na oras, yun yung kahaba nung naging uh, debate at botohan kahapon sa Senate uh, plenary. Kaya kahapon, eh, bawing-bawi tayo sa mga taxes na ibinabayad sa mga senador dahil uh, nagtrabaho sila ng husto.
Mm-hmm. <laughs> Ah.
Uh, kaya ngayon, uh, kalmado na <laughs> dito sa Senado ngayon na uh, Mayor at uh, Elaine.
Mm-hmm.
Ito si R H twenty-eight Raymond Advance para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, uh, Raymond.